Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At syempre magbibigay na naman po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. O trending nga naman po ngayon ang Hello Love Again. Bakit nga po ba Mister Destiny trending? Well, puntahan po muna natin. Nagtrending po siya dahil nga po nagbenta na ngayon ng ticket. Di po ba? Siyempre yung iba gusto po talaga makapanood ng mas maaga. Yung iba gusto sa black screening nga po nila mapanood. Dahil kapag nanood ka nga po nun sa black screening, isang linggo po bago po ilabas yun. Hindi po ba? Ang ibig kong sabihin mga ka-AlDub, eh matagal pa. Hindi po ba? Bago siya, bago mapanood. Ibig kong sabihin, one week pa siya bago nyo mapanood. Pero kung sa black screening, eh, mapapanood niyo siya ng mas maaga. Di po ba? Yan ang pagkakaiba. Kaya nga sabi ko sa inyo mga ka-AlDub, mas marami po ang makapagpapatunay, makapagsasabi ng mga nangyayari at nagaganap. Kaya nga po ako hindi ako basta-basta nagpapa-apekto. Kasi alam naman po natin yung istorya at ang buong kwento. Na kahit ano po yung gawin natin, sasabihin lang po nila na ayan na naman yung paasa na si Mister Destiny. Di po ba? Kasi kung titignan nyo, no, medyo masakit nga po ito, lalo na po sa mga fans ni Heaven Peralejo na parang naitsapwera naman po ang pelikula nila Alden na out of order kesa nga po sa pelikula nila Kathryn at Alden na kung saan November thirteen pa nga po raw ipalalabas. Samantalang kay Alden Richards eh, at kay Heaven hindi pa po inaanunsyo. Wala pang eksaktong date kung kailan nga po ito ipalalabas. Wala pong eksaktong oras, araw. Ang ibig kong sabihin, araw, buwan. Hindi po ba? Ito yung pinapaliwanag ko na hindi po nila nagegets at naiintindihan. Maraming mga photos, mga video po yung kumakalat, pero inedit lang po nila yon. Ang katotohanan po, eh, wala po, wala po sila maipakitang mga video na magpapatunay na magkasama nga po si Kathryn at si Alden Richards. Pero hindi po nila yung binabatikos.
Hindi po nila yon kumbaga pinapansin. Pero kapag ako nagsabi, agad-agad hahanapan tayo ng resibo. Agad-agad sasabihin nila, nako, fake news yan, wala namang ganun. Wala naman akong nakikitang ganyan. Pero bakit sila? May nakita po ba silang video nila Kathryn at ni Alden na magkasama? Hindi, real talk mga ka-AlDub. Ito yung pinapaliwanag ko na kumbaga galit na galit sila kasi nga po si Menggay wala rin namang ganap kay congressman eh. Tahimik si Maine. Ito yung weekend na private family, ang araw ng linggo. Pansin ninyo, walang post si Menggay sa Instagram. Walang post si Alden Richards sa Instagram. Walang post si Alden Richards sa kanyang Facebook, Twitter, o ganun din po si Menggay. Talagang binibigay nila ito para sa family. Ibinibigay talaga nila ito para po sa kanila. Kaya lang po mga ka-AlDub, yung bitter po sa akin, galit na galit. Hindi ko alam kung bakit nga po ba inis na inis. Di po, pasensya na po kayo kung bakit ko lagi ito sinasabi o pinapaliwanag para lang po sa baguhan. Para lang po sa mga bago nating kumbaga ka-AlDub na ngayon lang po nag-subscribe, para lang po sa mga AlDubnation na ngayon lang po nakita yung channel ni Mister Destiny na sinasabi nilang, uy, may AlDub pa pala. Meron pa palang isang Mister Destiny na nagbibigay at naninindigan para sa AlDubnation. Kaya nga po ako nandito, hindi po ako nagpapatinag. Kahit sabihin nila na bagsak at wala na pong AlDub, never po tayo nagpalit ng content. Kasi kung gugustuhin ko at kung nanaisin ko po na mas ma- magkaroon ng mas maraming viewers, mas maraming subscriber, gaya ng sinasabi nila na ginagamit ko lang po yung AlDub, eh gagamitin ko na po yung kasikatan ng KathDen. Sabi nga ng isa eh, bago lang daw yung account niya pero umabot na ng one hundred K yung followers niya sa Facebook. Oh, eh ganun lang gagawin ko. Pero bakit ko naman po gagawin yon? Dahil yung mga yon mawawala din po yan eh. Kapag ka dumating po yung November thirteen, natapos na yung pelikula, yung subs, yung mga followers niya na one hundred K, bigla po yan maglalaho. Hindi po katulad ng AlDub na hanggang ngayon matatag, hanggang ngayon kampante, hanggang ngayon nakikipaglaban pa rin sa mga taong pilit po tayong binabatikos, pilit po tayong sinisiraan, pilit po tayong pinababagsak.
Kaya po nga sila yung guilty, sila yung inis, sila yung galit. Lalo na po kapag ako nagbibigay ng mga kwe-, ng mga kwento patungkol po sa mga nababasa natin, patungkol po sa mga kom-, sa mga pinopost sa mga website. Yung iba talaga nakikisawsaw. Yung iba po talaga ginagamit sina Alden, si Kathryn, para lang po sa kanilang pansariling interes. Pero kapag si Mister Destiny, never po. Ang katwiran po kasi mga ka-AlDub, bakit naman po natin gagamitin yung AlDub na alam naman po nila, simula't simula pa lang po, eh AldubNation na po ako. Simula't simula pa lang po, eh lahat po ng mga binabalita ko, one hundred one percent. Di po ba? Since twenty fifteen. Lahat po, napakarami na po nating alam. Napakarami na po nating, kumbaga, may papaliwanag. Gaya nga po ng isa nung, kumbaga, di po ba nagtanong tayo sa mga Alden fanatics na si Alden Richards na, kumbaga, laking probinsya, di po ba? <clears throat> Papayag nga po ba siya na makitang ganoon ang kasuotan ni Kathryn? Di po ba hindi? Kahit si Father Jeff pag nakita yon, pagsasabihan si Alden eh, na wag ganon, di po ba? Wag masyado daring kasi tignan nyo ha, sabi ko nga po ito, sa Century Tuna, di po ba, naging kapartner ni Alden dyan si Bea Alonzo, pero hindi po nagpakita ng ganon kasexy. Si, si Ann Curtis at si Nadine Los, Nadine Lustre. Ganun ba ka-sexy yung nakita ninyo? Ganun ba ka kawiwindang yung mga kasuotan nila na talagang halos matanaw mo na yung langit? Hindi, para lang klaro. Hindi po ba hindi? Mao, tapos balikan natin yung preview. Di ba si Menggay naging preview magazine din? Naging mega magazine. Lahat ng magazine ng panahon twenty fifteen hanggang twenty seventeen, sila Menggay at Tisoy. At may sali-, may sarili-sarili po sila. Nakita nyo bang nagsuot si Menggay ng daring? Nakita nyo po bang nagsuot? Oh, nagtupis po siya. Baka may mag-react na. Hindi, nagtupis nga siya, sexy. Okay lang yun kasi kumbaga private naman yun eh. Ibig sabihin pinost ni Menggay na wala talagang nakakakita na siya lang. Kumbaga pinakita niya lang, pinaramdam niya lang kung gaano siya ka-sexy at isang beses lang yon. Hindi na po nasundan yon dahil kumbaga hindi na nga po nagustuhan ni Alden Richards yun.
Oh, tapos sa mga bali-balita po, sa mga magazine po. Tapos ang pinakamatindi rito, <clears throat> yung bench. Nakitaan nyo bang sobrang sexy ni Menggay sa bench? Hindi, para lang klaro. Oh, ito yung pinapaliwanag ko na kumbaga galit sila. Sinasabi o baka sabihin naman nila, eh kasi sexy naman si Kathryn eh. Okay lang sa kanya. Bakit si Bea Alonzo hindi ba sexy yan? Si Ann Curtis at si Nadine Lustre hindi ba sexy yan? Hindi, para lang klaro. Kaya ang sabi ko sa inyo, kapag si Mister Destiny nagbibigay ng balita, one hundred one percent marami tinatamaan. Maraming apektado, maraming naiinis, at maraming nagagalit. Ultimo si Cristy Fermin galit eh. Hindi po ba galit yan? Real talk. Sinasabihan tayong bakla. Hindi po na lang kasi alam yung <laughs> buong istorya. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo <clears throat> sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.